Alright mga idol, ito na yung contact point na ginagawa natin nung nakaraan. Oh. Binili nila ng bagong tangke. Online, 1.5 lang. Oh. Tapos sinamahan na ng cover. Kabila, tsaka kaliwat kanan yun. Upuan, di ko alam kung bibili ng bago. Maandar na to. Ayan, nung nakaraan, ginawa ko, palyado, nawawala-wala yung kuryente. Ito, sample ko sa inyo. Yung magneto kasi nito, meron ditong spring, parang balancer yata yun ng ano, loob ng contact point. So, ang ginawa ko, kinalas ko yun. Pagka, yan ang problema nyo mga idol. Yan, so meron dun dalawang guhit sa labas ng loob ng contact point. Gawin nyo, iispatan lang yun dun sa loob. Kasi gumagalaw yun. Tapos ito yung, yan yung seat ng ano, ng kunya. Tatapat nyo lang dyan yung dalawang guhit. Yan, ganyan lang ginawa ko. Ganyan lang ginawa ko. Tapos, inispatan ko na dito, dalawa lang. Dalawang ispat. Makapal na ispat para hindi makalas na. Right, so yun. Pandarin natin. Pakita ko sa inyo. Pang-click lang. Ating pandarin. Sikat talaga. Sa pula. Basa yun.